Maaga sana ako matutulog ngayon. Kaso si ate kumakatok. May dala nga siyang panglutuan ng samgy.
To.
Kaya bago daw ako matulog, kumain na muna daw kami.
Log.
Kasi siya naman daw hindi makatulog.
Kasi. At.
Nagugutom daw. Bakit kaya ganun mga guys? Sa tuwing sumasapit talaga yung madaling araw, talaga tayo nakakaramdam ng gutom.
Guys. Araw. Tom.
Tapos pa cellphone-cellphone lang yung ginagawa natin. Namili din pala kanina si ate na halos pang Korean food nga yung mga nandito.
Ito.
Nauso nga yung ganitong mga pagkain mga guys. Pero nung una ko nga matikman yung mga ganitong klase pagkain, totoo, di ko rin talaga nagustuhan.
Guys. Ito. Han.
Pero nung nakailang sunod na ako kumain ng ganito, nasanay na din talaga.
Ito.
Dito na din pala kami sa sala nagluto kasi wala din naman natutulog. Tsaka maganda nagluluto dito, para ka rin talagang Korean.
Log. To.
Yung una ko palang lulutuin, yung bang Yopoki. Ewan ko kung ba't ganito yung pangalan eh. Pero masarap to mga guys.
To.
Kahit first time ko lang din talaga siya matitikman. Chot! Pero kapag nagluluto ka nga sa vlog, kahit hindi siguro masarap, sabihin mo na lang na masarap.
Kahit.
Chot! Medyo nagtagal nga lang ako sa pagluluto dito.
To.
Kasi yung mga nilagay ko nga puting sobrang tigas din talaga.
To.
Sobrang tagal din niya lumambot. At sa sobrang tagal nga mga guys, para ka lang nagpapakulo ng baka.
Bot. Guys.
Kaya habang hinihintay ko mapakuluan yung yopoki, minarinate ko na nga muna tong beef para mas magkaroon siya ng lasa.
Mi.
Karaniwan din kasi kapag kumakain kami ng samgy dito sa bahay, plain lang siya.
Eh.
Kaya para maiba naman, binigyan natin siya ng flavor. Sobrang bango nga dito sa loob ng bahay mga guys. Kaya dadamihan ko na rin siguro sa pagluluto.
Guys. Kasi.
Kasi panigurado, mga natutulog magigising sa amoy na niluluto ko.
Yung
Sobrang sarap pa naman kumain ngayon. Lalo na sobrang lakas din ng ulan sa labas. Kaya ako na rin ang humihingi ng pasensya kung late mo na din talaga ito mapapanood.
Kaya.
Kasi panigurado, magkikrave ka sa mga niluluto ko.
Mag.
Di rin pala kami ganun kahilig sa maanghang. Sakto lang din. Sobrang anghang kasi ng samyang. Di ko din kasi kaya.
Di. Pero.
Pero syempre mas di ko kaya mawala ka. Chot! Basta sakto lang sa anghang mga guys, ayos na ako dun.
Nagdagdag.
Dagdag pa nga ako ng cheese para mas lalong sumarap yung niluluto natin. Sa gantong luto para na parang pansit canton mga guys.
Mas.
Gusto ko ba yung may konting tubig? Baka kasi may mag-comment na bakit mukhang payless yung niluluto ko. Chot! Sakto lang din naman yung sabaw. Basta ayoko yung tuyong-tuyo.
Baw. At.
Makalipas nga ng ilang minuto mga guys, ito na nga yung finished product.
Et.
Dinalawa ko na rin pala yung itlog kasi nakikiluto lang ako dito.
Kasi. Es.
Si ate yung bumili dito mga guys. Kumbaga makikikain lang ako.
Guys.
Madaling araw na din pala ako nag-e-edit ngayon. Kaya habang nagvo-voice over, parang gusto ko ulit magluto ng ganyan.
Yun. Parang.
Kaya sa mga oras nga na nag-edit ako ngayon, alam ko yung ipapagpabukas ko na lang yung pagvo-voice over.
Di ko. Kasi.
Kasi nagugutom ulit ako.
Pero.
Pero halos nakalahati ko na nga.
Kaya.
Tatapusin ko na din to ngayon. Kaya habang nandito ako at nandiyan ka naman, sabay-sabay tayo mag-crave ng samgy.
At. Sabay.
Sobrang bango nga ng beef ngayon.
Mas.
Mabango nga siya dun sa nilagay nating pang-marinade.
Yung parang.
Amoy nga niya, parang pinaghalong adobo na may menudo, kaldereta, sinigang.
Do. At saka.
Chot! Pero mabango talaga siya mga guys.
Kaya.
Excited na din akong kumain. Tinry ko nga tong kalahati. Kung luto na ba yung beef?
Mukha
Mukha na rin kasi siyang luto. Kaya iti-taste test ko na nga muna to mga guys.
Medyo matigas pa nga siya ng onte, kaya hinintay ko na nga muna ng ilang minuto bago din talaga sila isalin sa lalagyan.
To.
Pangit din kasi yung sobrang lambot.
Kumbaga kaya nilagay
Kumbaga sakto lang din talaga. Kaya itong mga natirang beef nga, ilagay ko na din lahat para kung may magugutom pa nga, meron pa tayong matitira.
meron kasi makakarami lalo
Kasi panigurado, makakarami tayong kain ngayong gabi. Lalo na kumpleto yung mga biniling sahog ni ate. Merong kimchi, meron pang paste, kaya busog talaga yung gabi ko ngayon.
yung cheese
Kaya kung madaling araw mo na din talaga nung manood, hanap ka talaga ng samgy ngayon.
maghanap
Stop muna daw kasi baka di ko na daw matiran si ate.
kasi eh
Siya pa naman bumili dito mga guys. Binuksan ko na din pala yung T V habang kumakain.
para nanonood
Nanonood na lang din kami ng movie. Sarap buhay nga kami magkapatid ngayon.
parang
Parang walang inaalalang trabaho bukas. Yung pag-vlog din kasi, ito na din kasi talaga yung naging isa sa mga trabaho namin.
het
Minsan nag-aaway, pero mabilis naman magkaayos.
pero kaya
Sabi ko sa kanya, eh ka muna. Tinry ko nga tong yopoki. Kung ayos naman ba yung lasa.
ki ngayon
Ko lang din kasi siya naluto. Mukhang sumobra yata yung sabaw.
pero
Pero ayos lang din naman siya. Para ka lang din kumakain ng sopas. Shot! Pero hati magkakapatid na kami dito mga guys. Kaya hanggang dito na lang. Ayun lang.
Bye-bye!